Habang nagaganap ang madugong Vietnam War, gumamit ang Vietcong at North Vietnamese Army ng mga bitag na hindi lang basta pamatay, kundi panakot din, pampahina ng loob at pangsira ng moral ng mga sundalong sumasalakay. Ang mga trap na ito ay hindi gawa ng mga siyentipiko o engineer, kundi gawa ito ng mga magsasakang marunong gumamit ng kalikasan bilang sandata. Mula sa mga punji pit na may matutulis na kawayan, hanggang sa mga bitag na nanghahampas ng malakas na kawayan na may mga patalim para pumatay ng tao. Tulad ng sinabi ni Sun Tzu sa The Art of War, ang pinakamataas na sining ng digmaan ay ang talunin ng kalaban ng hindi lumalaban. At ito mismo ang ginawa ng mga taga-Vietnam. Gamit ang talino at takot, nilabanan nila ang malalakas na hukbo. Kaya ngayon, samahan mo akong balikan ang mga nakatagong bitag na bumago sa mukha ng digmaan. Ang mga trap na ito ay ginamit ng Vietcong para patumbahin ng mga Amerikano. Isang makapanginig laman na taktika na kumitil ng libo-libong tao. Sa gitna ng digmaan, naging alamat ang Vietcong, isang communist guerrilla group na lumaban laban sa mga Amerikano at South Vietnamese. Hindi sila umaasa sa tangke o eroplano. Ang sandata nila ay diskarte, likas na talino at kaalaman sa sarili nilang lupain. Alam nila na hindi nila matatalo ang US Army sa lakas, kaya gumamit sila ng kakaibang paraan, ang guerrilla tactics o pakikipagdigma gamit ang mga sorpresa at kapaligiran. Isa sa mga lihim ng kanilang tagumpay ay ang mga tunnel. Sa ilalim ng lupa, bumuo sila ng napakalawak na network ng lagusan tulad ng Cu Chi Tunnels malapit sa Ho Chi Minh City. Doon sila nagtago, kumain, natulog at minsan pa nga'y nag-oopera ng mga sugatan. Walang sundalong Amerikano ang makapaniwalang may buong nayon pala na nakatago sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon, ang mga tunnel na ito ay pwedeng pasyalan. Isang paalala kung gaano katalino at matiyaga ang mga gerilya ng Vietnam. Pero higit sa lahat, nakilala ang Vietcong sa kanilang mga bitag. Simple pero nakakatakot, gawa lang sa kawayan, lupa at kaunting patibong. Ngunit kayang magpahinto ng buong platoon ng sundalo. Pinakasikat dito ang punji stakes, mga matulis na kawayan na tinatago sa hukay na may lason at pinahiran ng dumi para magdulot ng impeksyon kapag natamaan. Ang layunin ay hindi lang pumatay, kundi saktan ng matindi at takutin ng iba. Kapag may isang sundalong nahulog sa punji pit, hindi lang siya ang biktima. Dahil habang sinasagip siya ng mga kasama niya, nagiging bukas silang target ng mga nakatagong sniper ng Vietcong. Ayon kay General Vo Nguyen Giap, ang utak sa likod ng maraming tagumpay ng mga Vietnamese, lalabanan natin sila sa pamamagitan ng talino at mamamatay sila sa sarili nilang galit. Ito ang naging guide ng buong hukbo. Bukod sa mga punji pits, nag-imbento pa sila ng iba't ibang klaseng patibong. May mga bamboo whips, kawayan na may mga matutulis na patalim na biglang hahampas kapag naapakan ng tali.
May mga rolling spikes, falling traps, at mga bombang tinago din sa ilalim ng mga dahon. Ginamit din nila ang mga lumang granada na binago at tinago sa mga daan ng tropa ng Amerika. May mga patibong ding tinatawag na bouncing Betty mines. Mga minang tumatalbog muna bago sumabog, kaya marami talaga ang namamatay dito. Ang resulta, libu-libong sundalong Amerikano ang nasugatan o napatay hindi sa putukan, kundi sa mga bitag na hindi nila nakita. The War of Fear and Shadows. Ngunit higit pa sa sugat o kamatayan, ang tunay na layunin ng mga trap na ito ay takutin ng kalaban. Lahat ng hakbang sa gubat ay may kaba. Baka may minang nakabaon, baka may ahas o scorpion na sinadyang ilagay sa sanga. May mga ulat pa nga ng mga gerilyang naglalagay ng lason sa pagkain o tubig ng mga sundalo para sirain ang loob at tiwala ng kalaban. Ang bawat tunog ng kaluskos, bawat yapak sa putik ay pwedeng mangahulugang kamatayan. At dito, natalo ng Viet Cong ang mga Amerikano sa isang larangan na hindi kayang sukatin ng bullet o bomba, ang larangan ng takot. Sa bawat patibong na naaalala hanggang ngayon, ipinakita ng mga taga-Vietnam na sa digmaan, hindi laging lakas ang panalo. Minsan, diskarte, tiyaga at katalinuhan ang tunay na sandata. The Hidden World Beneath Vietnam, Secrets of the Cu Chi Tunnels. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Vietnam, may isang lihim na daigdig na halos hindi nakita ng mga Amerikano. Isang mundo sa ilalim ng lupa na ginamit ng mga Viet Cong para talunin ang mas makapangyarihang kalaban. Noong panahon ng Vietnam War, mula late 1940s hanggang 1960s, unti-unting binuo ng mga Viet Cong ang Cu Chi Tunnels, isang napakalawak na network ng lagusan sa ilalim ng lupa na umabot ng mahigit 250 kilometers. Mula sa labas ng Saigon hanggang sa hangganan ng Cambodia, dito nila tinago ang kanilang mga armas, supply at maging ang sarili nila. Sa ilalim ng lupa, halos parang ibang mundo. Masisikip ang mga daan, mabaho at mainit. Minsan 3 araw silang hindi lumalabas para lang hindi madetect ng kalaban. Pero sa kabila ng hirap, nagawa nilang mabuhay doon ng parang may sariling syudad. May mga bedrooms, dining areas at meeting places. Mayroon ding maliit na ospital kung saan ginagamot ang mga sugatan gamit lang ang mga simpleng gamit at ilaw ng kandila. Ang ilan sa mga lagusan ay may 3 palapag, bawat antas may ibang layunin, mula sa pamumuhay hanggang sa digmaan. At hindi basta-basta ito natutuklasan ng kalaban. Ang mga entrance ay maingat na itinago, minsan nasa ilalim ng bahay, minsan ginawang parang bahay ng anay o termite mound, at kung minsan naman nakalubog sa ilalim ng putik ng palayan. Pero hindi lang pagtatago ang layunin ng mga lagusang ito, isa rin itong sandata. Sa paligid ng mga entrance, may mga booby trap, mga patibong na ginawa gamit lang ang kawayan, pako at mga lumang bullet. Isa sa pinakakatakot-takot ay ang punji stick pit, mga butas na may mga matulis na kawayan sa ilalim, kadalasang nilalagyan ng dumi para mas mabilis magka-impeksyon ng sugat.
Noong early 1960s, nadiskubre ng mga sundalong Amerikano at South Vietnamese ang mga lagusang ito. Pero hindi ganun kadali ang pagpasok. Kaya nabuo ang isang espesyal na grupo ng sundalo na tinawag nilang tunnel rats. Maliliit, matapang at sanay gumapang sa masikip na espasyo. Sila ang pumapasok sa madidilim na lagusan para maghanap ng kalaban at alisin ang mga patibong. Ayon kay Sergeant Samuel Orozco, isa sa mga tunnel rats, hindi mo alam kung anong naghihintay sa susunod na liko. Baka bitag, baka ahas, o baka kalaban mismo. Bawat segundo sa loob ay parang nakikipaglaro sa kamatayan. Sa kabila ng kabayanihan ng mga tunnel rats, hindi pa rin tuluyang napigilan ng mga Amerikano ang taktika ng mga Vietcong. Dahil kilala ng mga gerilya ang bawat sulok ng lupa, mabilis silang nakakagawa ng ambush at agad nawawala na parang multo. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga sundalong Amerikano ang nadismaya at nawalan ng moral. Dahil paano mo lalabanan ang kalabang hindi mo makita? Isa sa mga kilalang labanan na may kinalaman sa mga lagusang ito ay ang Battle of Cu Chi noong 1966 at ang Operation Cedar Falls noong 1967. Sa kabila ng matinding pagbomba at paghahanap ng mga Amerikano, muling nakabalik ang mga Vietcong at itinuloy ang kanilang laban. Hanggang ngayon, nananatiling simbolo ang Cu Chi Tunnels ng talino, tiyaga at tapang ng mga Vietnamese guerrilla. Mga sundalong gumamit ng utak at diskarte para talunin ang mas makapangyarihang kalaban, hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng taktikang kasing tuso ng mismong kagubatan na kanilang pinagtataguan. Bamboo's Darker Side, The Deadly Punji Traps of Vietnam. Sa gitna ng makapal na kagubatan ng Vietnam noong dekada 60 hanggang early 70s, bawat hakbang ng sundalong Amerikano ay parang sugal sa pagitan ng buhay at kamatayan. Hindi nila alam kung sa ilalim ng bawat dahon may nakatagong patibong na gawa sa simpleng kawayan, pero may bangis na parang mismong bullet. Ito ang tinatawag na punji sticks, mga pinatulis na kawayan na itinanim ng palihim sa lupa. Sa unang tingin simpleng patpat lang, pero sa kamay ng mga Vietcong, ito ay naging sandatang nakakamatay. Ang Vietcong ay tawag sa mga komunista at gerilyang lumalaban sa mga Amerikano at South Vietnamese noon. Dahil kulang sila sa armas, ginamit nila ang kalikasan mismo bilang sandata at ang kawayan ang naging paborito nilang kakampi. Itinanim nila ang mga punji sticks sa mga daan, sa gilid ng ilog at sa mga lugar kung saan madalas magpahinga o magkubli ang mga sundalo. Ang iba tinatago sa ilalim ng putik o damo. At para mas lalong nakakatakot, pinapahiran nila ito ng lason o dumi ng tao at hayop para siguradong maimpeksyon kahit maliit lang ang sugat. Ayon sa isang sundalong Amerikanong si Private First Class Frank Harbert, "I felt a sharp pain in my foot and before I knew it, I was on the ground screaming in agony." Nasugatan siya ng punji trap noong 1968 at bagamat hindi siya napatay, ilang linggo siyang hindi makalakad.
Hindi lang pisikal na pinsala ang dala ng mga trap na ito, mas matindi ang takot na idinulot nito sa mga sundalo. Araw-araw iniisip nila na baka ang susunod na hakbang nila ang huli na. At sa digmaan, kapag ang utak mo ay puno ng takot, doon nagsisimulang manalo ang kalaban. Upang makaiwas, sinubukan ng mga Amerikano na gumawa ng mga espesyal na bota na may matigas na talampakan. Nagpadala rin sila ng mga scout na maglalakad muna sa front para tiyaking ligtas ang daan. Pero matalino ang mga Vietcong. Nang makita nilang sanay na ang kalaban, inimprove nila ang kanilang mga patibong. Ginawang spring-loaded o may mekanismo na kusang sisipa kapag nadikit at kapag tinamaan ng kawayan ang paa o binti, minsan ay wala nang natitirang pagkakataon para makatakbo. The Unseen Danger, Hidden Bombs of the Jungle War. Kung ang mga punji sticks ay simpleng patibong, ang mga booby traps at landmines naman ay mas nakakatakot. Mga nakatagong bomba sa ilalim ng lupa, naghihintay lang ng maling hakbang. Ang booby trap ay tawag sa mga patibong na may eksplosibo o mekanismong sumasabog kapag nadikitan o nahawakan. Ang landmine naman ay bomba na nakabaon sa lupa at sumasabog kapag tinapakan. Sa digmaan sa Vietnam, ginamit ng mga Vietcong ang mga ito hindi lang para pumatay, kundi para guluhin ang isip ng kalaban. Bawat paglalakad ng sundalo, bawat pagyuko, bawat paghawak sa isang kan o sanga ng puno, pwedeng magtapos sa putok at sigaw. Isa sa pinakakilalang halimbawa ay ang Bouncing Betty, isang uri ng mina na unang ginamit ng mga Germans noong World War II. Kapag naapakan, tatalon muna ito sa ere bago sumabog para mas malawak ang pinsala. Nakuha ito ng mga Vietcong mula sa mga naiwang stockpile ng kalaban at ginamit nila ito sa jungle laban sa mga Amerikano. Mayroon ding tinatawag na toe poppers, maliliit na minang sadyang hindi pumapatay pero winawasak ang paa o binti ng biktima. Sa ganitong paraan, hindi lang isang sundalo ang naaapektuhan, pati ang mga kakampi niyang kailangang magbuhat o tumulong sa kanya. Ang ilan sa mga patibong ay mas tuso pa, gaya ng grenade in a can, isang granada na nilagay sa loob ng lata at pinigilan lang ng goma ang pin. Kapag naapakan, tatanggal ang goma, hihila ang pin at sasabog. Simpleng ideya, pero libo-libong sundalo ang nasugatan o napatay nito. Ayon kay Private Leonard Thompson, "You never knew when it was going to happen. Every step could be your last." Ganito raw kalakas ang takot na dulot ng mga patibong sa kagubatan. Kahit walang kalaban sa paligid, naroon ang kaba. Parang may mata ang lupa na naghihintay sa maling galaw mo. Upang labanan ito, gumamit ang mga Amerikano ng mga minesweeper, mga kasangkapang kayang tukuyin ng metal sa lupa. Nag-training din sila para matutunang makakita ng mga palatandaan ng booby trap. Pero kahit gaano sila kahanda, ang giyera sa Vietnam ay giyera ng utak at nerbiyos. At doon laging lamang ang mga Vietcong. Ang mga patibong na ito, mula sa mga kawayan hanggang sa mga mina, ay hindi lang simbolo ng kalupitan ng digmaan, kundi ng talino at determinasyon ng mga taong handang lumaban kahit walang armas, basta't may tapang at diskarte. The Art of Entrapment. Sa makakapal na kagubatan ng Vietnam, hindi lang bullet at bomba ang kalaban ng mga sundalong Amerikano. Meron ding mga bitag na hindi nila nakikita, mga patibong na kayang huminto sa isang buong platoon sa loob ng ilang segundo. Ang mga Vietcong na mga komunista at gerilyang lumalaban sa pamahalaang South Vietnam at sa mga Amerikano ay kilala sa kanilang diskarte at talino. Dahil kulang sa modernong armas, ginamit nila ang likas na yaman ng kagubatan, mga puno, kawayan, lupa at lubid para gumawa ng mga patibong na parehong physical at psychological ang epekto. Isa sa mga kinatatakutan noon ay ang tinatawag na net traps o man catchers. Ito ay mga bitag na parang panghuli ng hayop pero para sa tao. Kapag may sundalong Amerikano o South Vietnamese na naglakad sa ibabaw ng nakatagong lambat, bigla itong hihigpit at itataas siya sa ere. Nakabitin, walang magawa, at madalas ay may kasabay na ibang bitag tulad ng punji sticks sa paligid. Isang kilalang insidente ang nangyari noong 1966 sa Tanin Province sa ilalim ng Operation Attleboro. Habang nagpapatrol ang grupo ni Sergeant Michael O'Brien, bigla siyang naangat sa ere, nakabitin sa isang puno habang nakapulupot sa kanya ang net trap. Ayon sa kanya, "It happened so fast I didn't even know what hit me." Mabuti na lang at nasagip siya ng kanyang mga kasamahan, pero ang pangyayaring iyon ay nagpatunay kung gaano katuso ang mga kalaban. Pero higit pang nakakatakot ang tinatawag na falling traps. Mga bitag na mukhang ordinaryong lupa pero may kamatayan sa ilalim. Kapag naapakan, bibigay ang sahig at babagsak ang biktima sa malalim na hukay na puno ng mga patulis na kawayan o bakal. Ang pinakakilalang uri nito ay ang tiger trap. Ito ay isang hukay na punong-puno ng matutulis na bamboo spikes na pinahiran pa ng lason o dumi upang siguradong magdulot ng infeksyon. Marami ang namatay dito hindi dahil sa mismong sugat kundi sa impeksyong sumunod. Ayon kay Lieutenant Tran Van Tuan ng South Vietnamese Army, nakita raw niyang bumagsak ang isa niyang kasamahan sa Tiger Trap habang sila'y nagpapatrol. Tumagos ang mga kawayan sa binti ng sundalo at ilang oras bago nila siya nailigtas gamit ang medevac helicopter o rescue helicopter para sa mga sugatang sundalo. Sinabi niya, "It was impossible to pull him out without causing more damage." Ganito kabrutal at katuso ang giyera sa Vietnam. Bawat dahon, bawat butas at bawat anino ay pwedeng magtago ng bitag na nagagawang pumatay o sumira ng loob ng isang tao. Venomous Warfare. Kung akala ng mga sundalo ay mga kawayan lang ang dapat nilang katakutan, nagkamali sila. Dahil sa kagubatan ng Vietnam, mismong mga ahas, scorpion at lason ang ginamit ng Viet Cong bilang sandata. Tinatawag itong psychological warfare.
Isang uri ng labanan na layuning takutin, pahinain ang loob at pahirapan ang kalaban sa isip bago pa man sa katawan. At sa taktikang ito, mahusay ang mga Vietcong. Ilang ulit silang naglagay ng mga makamandag na hayop sa mga bag ng mga natutulog na sundalo. Paggising, may ahas na gumagapang sa loob ng sleeping bag at minsan wala ng oras para makaiwas. Noong 1967 sa Quang Tri Province, isang US Marine na si Corporal John Harker ang nakagat ng isang krait, isang uri ng napakalakas na ahas sa Asia. Ayon sa kanya, "I felt a sting on my arm and within minutes, my whole arm went numb." Buti na lang at maagap ang kanyang mga kasamahan. Nilagyan ng tourniquet o pigtas sa braso at agad siyang dinala ng medevac. Nakaligtas siya, pero simula noon, nagkaroon siya ng matinding takot sa mga ahas. Isang takot na dala niya habang buhay. Hindi lang mga hayop ang ginamit ng mga Vietcong. Maging ang pagkain at tubig ng mga sundalo ay nilason din nila. Madalas nilang iwanan ang mga food caches, mga nakatagong supply ng bigas o pagkain na tila ligtas pero may halong lason. Noong 1968 sa Mekong Delta, isang unit ng South Vietnamese Army ang nakatagpo ng sako-sakong bigas na iniwan ng Vietcong. Akala nila ligtas pero ilang oras matapos kainin, nagsimula silang magsuka at manghina. Ayon sa mga doktor, may halong toxic chemical ang bigas. Wala mang namatay. Pero ang tiwalang dati ay meron sa bawat pagkain tuluyang nawala. At minsan, ginagamit din ng Vietcong ang mismong lason bilang parusa sa kanilang hanay. Ayon sa isang defector o nag-escape na miyembro, si Nguyen Thi Lan, sinabi raw ng kanyang commander, "If you betray us or try to escape, we will find you, and every meal you eat will be your last." Ganito kalupit at katalino ang kanilang laban. Walang bullet, walang tangke. Pero bawat hakbang, bawat pagkain, bawat gabi ng tulog, puno ng takot at duda. At sa digmaan minsan, iyon ang pinakamabisang sandata sa lahat. The Silent Menace, the Vietcong's Wire Traps. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Vietnam, may isang kalabang halos hindi nakikita, mga bitag na gawa lang sa manipis na kawad ngunit nakamamatay. Ito ang tinatawag na wire traps ng mga Vietcong. Simpleng imbensyon na ginamit ng may sobrang talino at kalupitan. Hindi nila kailangan ng expensive equipments o malalakas na bomba. Ang kailangan lang nila ay kawayan, kawad at ang pasensya ng isang gerilya na handang maghintay ng oras para sa tamang sandali. Sa mga mata ng mga sundalong Amerikano, ang kagubatan ay naging parang bahay ng bangungot, puno ng mga patibong na anumang sandali ay pwedeng magpatigil ng buhay. Isa sa mga pinakatakot na uri nito ay ang tinatawag na snap trap o whip trap. Gamit ang nababaluktot na sanga ng puno o kawayan, binabanat ito hanggang sa maging sobrang tensyonado saka tatalian ng kawad na may nakakabit na matulis na patalim. Kapag naapakan o nahila ng sundalo ang kawad, biglang sasambulat ang tensyon at sa isang iglap tatama ang matulis na bagay sa katawan ng biktima.
Isang Amerikanong sundalo, si Private James O'Neill, ang nakaranas nito noong 1966 sa kagubatan ng Binh Dinh Province. Ayon sa kanya, "I didn't even see the wire until it was too late." Pagtingin niya, nakabaon na sa kanyang binti ang metal hook. Hindi siya makagalaw at binuhat na lang ng kanyang mga kasama palabas ng gubat. Isa lang siya sa libu-libong sundalong na biktima ng ganitong mga bitag na hindi lang sumusugat ng laman kundi ng isipan. Mayroon din namang slide traps, mga patibong na ginamit ang mismong anyo ng lupa laban sa mga sundalo. Ito'y karaniwang isang madulas na slope na tinatakpan ng mga dahon at sanga para magmukhang natural na daan. Sa tuktok nito may nakatagong tripwire. Kapag naapakan ito, mawawalan ng balanse ang sundalo at madudulas pababa sa hukay na puno ng matutulis na kawayan o steel. Noong 1970, isang South Vietnamese na si Lieutenant Tran Quoc Hung ang nakakita mismo ng ganitong bitag. Ayon sa kanya, the ground beneath him gave way and he slid into a pit filled with bamboo spikes. Hindi na nila nailigtas ang kanyang kasama. Ang mga imahe ng katawan nitong duguan sa ilalim ng hukay ay habang buhay niyang hindi malilimutan. Ang ganitong mga patibong ay hindi lang pisikal na sandata. Ito'y sandata ng takot. Sa bawat kilos, bawat hakbang, at bawat kaluskos ng dahon, laging may kaba. Ang mga wire traps ng Vietcong ay ginamit hindi lang para pumatay, kundi para pabigatin ang isip ng mga sundalo hanggang sa mawalan sila ng konsentrasyon at tapang. Defying the hidden dangers, disabling the Vietcong's traps. Sa patuloy na laban ng mga Amerikano at South Vietnamese, unti-unting napagtanto ng kanilang mga opisyal na hindi sapat ang armas para talunin ang kalaban. Kailangan nilang maunawaan kung paano mag-isip ang mga Vietcong at kung paano nila nagawang gawing patibong ang mismong kagubatan. Isa sa mga nanguna sa larangang ito ay si Captain Ernest Ernie Brace, isang US Army engineer na dumating sa Vietnam noong 1963. Nang makita niya ang napakaraming kasamahang napuputulan ng paa, nasusugatan o namamatay dahil lang sa mga bitag, nagpasya siyang gumawa ng paraan. Pinag-aralan niya ang bawat klase ng patibong, saan ito kadalasang nilalagay, paano ito tinatago, at anong senyales ang dapat hanapin bago matamaan. Sa tulong ng mga lokal na guide, nakabuo si Captain Brace ng mga alituntunin para matukoy ang mga traps bago pa ito sumabog. Tinuruan niya ang mga sundalo na maging mapanuri. Kapag may bahagi ng lupa na mukhang bagong galaw o may dahon na tila kakaiba ang ayos, dapat tumigil at mag-ingat. Isa pa sa mga mahahalagang patakaran niya, walang sundalong dapat lumakad ng mag-isa. Ang bawat hakbang ay dapat may koordinasyon at komunikasyon dahil isang maling kilos ay pwedeng ikamatay ng buong grupo.
Bukod sa training, nakabuo rin ang mga Amerikano ng mga special equipments para sa pagdetect ng bitag. Isa rito ang trap probe, isang mahabang metal rod na may kurbadong dulo. Ipinapasok ito sa lupa bago tapakan para maramdaman kung may tagong kawad, hukay o mekanismo sa ilalim. Kapag may naramdaman, dahan-dahan nila itong sisiyasatin para hindi sumabog o umakto ang bitag. Malaki rin ang naging papel ng mga K9 units, mga aso na sinanay para makaamoy ng amoy ng tao, baril at binagong lupa. Kadalasan ay mga German Shepherd o Labrador Retriever at maraming sundalo ang nagsabing daan-daang buhay ang nailigtas ng mga asong ito. Bukod sa pagdetect ng bitag, nakapagbigay din sila ng emosyonal na lakas sa mga sundalong araw-araw ay nabubuhay sa takot. Habang nagpapatuloy ang digmaan, ang laban kontra sa mga bitag ay hindi lang sa kagubatan naganap. Sa Amerika, libo-libong engineer at siyentipiko ang patuloy na nag-iisip ng mga bagong paraan para protektahan ang mga tropa. Dito'y pinanganak ang mga bagong disenyo ng body armor, puncture-resistant boots, at lightweight helmets na kayang sumalo ng shrapnel o tusok ng kawayan. Lahat ng ito ay bunga ng isang aral na itinuro ng Vietnam War. Minsan, hindi lakas ng armas ang tunay na panalo, kundi katalinuhan at kakayahang matuto mula sa kaaway. Sa huli, natutunan ng mga Amerikano at South Vietnamese na ang digmaan ay hindi lang labanan ng baril at bomba. Ito rin ay labanan ng diskarte, pasensya at pag-unawa sa kalaban. At sa kagubatan ng Vietnam, kahit ang pinakasimpleng kawad ay pwedeng maging sandata ng kamatayan o maging aral ng kaligtasan. Ingenious Subterfuge, The Hidden Art of Deception in War. Sa buong kasaysayan ng mundo, isa sa mga pinakamabisang sandata sa digmaan ay hindi bullet o bomba, kundi panlilinlang. Ang pagdaraya o deception ay naging bahagi na ng bawat malaking labanan sa kasaysayan at madalas itong nagiging dahilan kung bakit nananalo ang isang panig ng hindi kailangang gumamit ng sobrang lakas. Sa Vietnam War, nakita ng mundo kung paano ginamit ng Vietcong ang mga bitag at patibong para talunin ang mas makapangyarihang kalaban. Pero kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita nating matagal nang ginagamit ng iba't ibang hukbo sa mundo ang ganitong uri ng taktika, mula pa sa Korea hanggang sa mga digmaan noong World War II at maging sa mga sinaunang panahon. Noong Korean War mula 1950 hanggang 1953, parehong North at South Korea, pati na rin ang kani-kanilang mga kakampi, ay gumamit ng mga mapanlinlang na estratehiya para lituhin ang kalaban. Ang mga sundalong North Korean ay mahusay sa pagtatago ng kanilang mga baril at kanyon sa mga bundok at kuweba, kaya't halos imposibleng makita ng mga eroplano ng kalaban. Madalas din silang gumamit ng hit and run tactics, biglang umatake at bago pa makabawi ang kalaban, nawawala na sila sa dilim ng kagubatan.
Samantala, ang mga tropa ng South Korea at ng United Nations ay gumamit din ng panlilinlang, pero sa pamamagitan ng impormasyon. Nagpakalat sila ng maling balita at peke na mga mensahe sa radyo upang lituhin ang mga sundalo ng Hilaga. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa nito ay ang Operation Pole Charge noong October 1950. Pinaniwala nila ang mga North Korean na may paparating na malaking amphibious assault o paglusob sa dagat. Kaya inilipat ng kalaban ang kanilang mga sundalo at armas sa maling lugar, habang ang totoong atake ay nangyari sa ibang direksyon. Kung babalik pa tayo ng mas malayo sa kasaysayan, sa panahon ng World War II, ang panlilinlang ay naging isang art. Parehong Allied Forces at Axis Powers ang gumagamit nito para makalamang sa labanan. Isang magandang halimbawa rito ang tinatawag na Ghost Army ng US Army. Isang unit na hindi talaga nakikipaglaban kundi lumilikha ng ilusyon ng isang malaking hukbo. Gamit ang mga inflatable tanks, pekeng radyo at mga tunog ng machine na paniwala nila ang mga Nazi na may paparating na malaking puwersa, kahit wala naman talaga. Dahil dito, maling direksyon ang pinagtuunan ng German intelligence. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ang mga Amerikano na umatake sa ibang bahagi. Sa kabilang panig naman, ang mga Briton ay gumamit ng napakasopistikadong panlilinlang gamit ang double agents at pekeng dokumento. Isa sa pinakabantog ay ang Operation Mincemeat. Dito, naglagay ang British intelligence ng mga huwad na papel sa katawan ng isang patay na lalaki na binihisan nilang parang opisyal ng hukbo. Nang makita ito ng mga Aleman, naniwala silang totoo ang mga plano. Kaya inasahan nila ang paglusob ng mga Allied sa Greece, habang ang totoong target ay ang Sicily. Ang simpleng panlilinlang na yon ay nakapagpabago sa direksyon ng buong kampanya. Pero ang sining ng panlilinlang sa digmaan ay hindi lang modernong ideya. Maging noong sinaunang panahon, ginagamit na ito ng mga mandirigma. Ang pinakapopular na halimbawa ay ang Trojan Horse, kung saan ginamit ng mga Griego ang isang dambuhalang kahoy na kabayo para makapasok sa lungsod ng Troy. Akala ng mga taga-Troy ay regalo iyon ng kapayapaan. Ngunit sa loob pala, nakatago ang mga sundalong Griego na kalaunan ay bumukas ng pinto para sa buong hukbo. Maging sa silangan, sa mga turo ni Sun Tzu, isang dakilang estratehistang Chino, malinaw niyang sinabi sa kanyang akdang The Art of War, "All warfare is based on deception." O sa madaling sabi, ang bawat digmaan ay nakabatay sa panlilinlang. Kaya kung tutuusin, ang mga bitag ng Viet Cong, ang mga peking tangke ng Ghost Army, at maging ang Trojan Horse ay iisa lang ang layunin: ang talunin ang kalaban hindi lang sa armas kundi sa isipan. Dahil sa digmaan, madalas hindi ang pinakamaraming bullet ang nananalo, kundi ang may pinakamatalinong estratehiya.